This February, we're bringing you everything heart-shaped and love-filled. From romantic date ideas to spice up your Valentine's recipes, we've got delicious treats that say "I love you" in every bite. So, hit that subscribe button and join the Ed'Ox DC family. Mainit ang sikat ng araw. Tagaktak ang pawis sa noo ni Marco habang nakatingin kay Ina. Nakangiti ito habang kausap ang kasintahan si Ryan. Si Ina, ang kanyang matalik na kaibigan. Si Ina, ang kanyang lihim na pag-ibig. Mula pa nung unang taon nila sa kolehiyo, alam na ni Marco na iba ang nararamdaman niya para kay Ina. Hindi lang basta pagkakaibigan. May kakaiba, isang bagay na mas malalim, mas masakit. Pero hindi, hindi pwede. Si Ryan ang para kay Ina. Siya ang nakikita nitong kasama habang buhay. Siya ang pinili nito. At si Marco, siya lang ang matalik na kaibigan, ang taga-suporta, ang taga-pagpatahan, ang taga-saksi sa pagmamahalan nila ni Ryan.
Tara na ba?
Tara na?
Napabuntong hininga si Marco at pinilit ng ngumiti. Itinago niya ang sakit na nararamdaman at lumapit sa dalawa. Tumayo na sila at naglakad palayo. Ang distansya sa pagitan nila ni Ina ay parang isang malawak na bangin na hindi niya kayang tawirin. Pangarap ni Ina na maging isang direktor. Bata pa lang siya ay mahilig na siyang gumawa ng mga maikling pelikula gamit ang lumang kamera ng kanyang ama. Nais niyang magkuwento, magpakita ng iba't ibang mukha ng buhay, at magbigay inspirasyon sa pamamagitan ng kanyang mga likha. Alam ni Marco ang lahat ng pangarap ni Ina. Sinusuportahan niya ito sa abot ng kanyang makakaya. Kapag may mga proyekto si Ina sa kanilang film class, handa si Marco na tumulong, maging cameraman man, tagahawak ng ilaw o kahit extra.
Salamat, Marco, ha? Ang swerte ko talaga na kaibigan kita.
Wala yun. Alam mo namang suportado kita.
Nais niyang sabihin na hindi lang basta suporta ang kaya niyang ibigay. Nais niyang sabihin na handa siyang ibigay ang lahat para sa pangarap ni Ina. Pero alam niyang hindi pwede. Kaya nanatili na lang siyang tahimik. Nagkukubli sa likod ng maskara ng isang matalik na kaibigan. Maraming beses na nagkasakit si Ina dahil sa pagpupuyat sa pag-edit ng kanyang mga proyekto. Si Marco ang laging nagbabantay, nag-aalaga, at nagpapakain dito. Si Marco ang nagpapakopya ng mga lecture notes, bumibili ng gamot at nagpapasaya kay Ina kapag malungkot ito.
Marco, salamat talaga ha. Hindi ko alam kung anong gagawin ko kung wala ka.
Wala yun. Basta magpagaling ka.
Gusto niyang sabihin na kaya niyang gawin ang lahat para kay Ina. Na handa siyang magkasakit, mapuyat, at masaktan, maibsan lang ang sakit na nararamdaman nito. Pero alam niyang hindi tama. Kaya nanatili na lang siyang tahimik, nagkukubli sa likod ng maskara ng isang matalik na kaibigan.
Maraming beses na muntik nang masabi ni Marco ang tunay niyang nararamdaman. Kapag magkasama sila ni Ina, kapag tumatawa ito, kapag nakikita niya ang kislap sa mga mata nito, parang sasabog ang dibdib niya sa sobrang pagpipigil.
Ina, may sasabihin sana ako.
Ano yun, Marco?
Nais niyang sabihin na mahal niya ito. Na matagal na, na handa siyang ipaglaban ito, kahit pa alam niyang masasaktan lang siya. Pero alam niyang hindi niya magagawa. Kaya nanatili na lang siyang tahimik, nagkukubli sa likod ng maskara ng isang matalik na kaibigan. Isang araw, isang hindi inaasahang balita ang dumating. Natanggap si Ina sa isang scholarship program sa New York Film Academy. Ito na ang pagkakataon niya para matupad ang kanyang pangarap.
Marco, hindi ako makapaniwala. Matutupad na ang pangarap ko.
Masayang sabi ni Ina, ang mga mata nito ay kumikislap sa tuwa. Pero sa likod ng saya, may kung anong kirot na naramdaman si Marco. Alam niyang ito na ang simula ng kanilang paghihiwalay. Masaya si Marco para kay Ina. Alam niyang ito na ang magiging daan para sa katuparan ng mga pangarap nito, pero hindi niya maiwasang masaktan. Masakit isipin na mapapalayo na sa kanya si Ina. Masakit isipin na hindi na niya ito makakasama araw-araw.
Masaya ako para sa'yo, Ina. Pangarap mo yan eh. Sulitin mo yung pagkakataon na yan.
Salamat, Marco. Miss kita.
Sa yakap na yon, naramdaman ni Marco ang pag-asa at ang sakit. Pag-asa na sana, sa pagbabalik ni Ina, may puwang pa rin siya sa buhay nito. Sakit dahil alam niyang malabo, malabong mangyari yon. Dumating ang araw ng pag-alis ni Ina. Nasa airport si Marco kasama ang pamilya ni Ina at si Ryan. Pinipilit niyang ngumiti, pero hindi niya maitago ang lungkot sa kanyang mga mata.
Mag-iingat ka doon, Ina. Huwag mong kalimutang kumain sa tamang oras at huwag kang magpapapagod masyado.
Oo naman, Marco. Ikaw rin, salamat sa lahat.
Pagkatapos magpaalam sa iba pa, tumalikod na si Ina at naglakad papasok ng airport. Sinundan siya ng tingin ni Marco hanggang sa hindi na niya ito makita. Sa sandaling yon, naramdaman ni Marco na parang may nabasag sa loob niya. Parang may nawala sa kanya na hindi na niya mababawi kailanman. Matagal na nanatili si Marco sa airport kahit pa wala na si Ina. Pilit niyang iniintindi ang lahat. Pilit niyang tinatanggap na hindi sila para sa isa't isa. Nang mag-isa na lang siya, doon na bumuhos ang mga luha niya. Umiyak siya ng umiyak hanggang sa wala na siyang mailabas na luha.
Paalam, Ina, mahal kita pero hindi tayo.
Sa wakas, tinanggap na rin niya ang katotohanan. Masakit oo.
Ilang taon ang lumipas. Naging matagumpay na engineer si Marco. Si Ina naman ay nakilala na sa industriya ng pelikula. Paminsan-minsan ay nag-uusap pa rin sila, pero hindi na katulad ng dati. Alam ni Marco na tama ang desisyon niyang palayain si Ina. Alam niyang masaya na ito sa piling ni Ryan. At siya? Masaya na rin siya para kay Ina.
Salamat, Ina. Salamat sa lahat. Salamat sa pagkakaibigan. At salamat sa pagmamahal na hindi para sa akin.
Masakit pa rin. Oo, may mga sugat na kahit gaano katagal, mananatiling peklat. Pero kailangan magpatuloy ang buhay. At hinding-hindi niya pagsisihan ang pagmamahal na kanyang naramdaman para kay Ina. Dahil ang magmahal, kahit pa hindi nasusuklian, ay isang biyaya pa rin. Stay tuned, stay lovely, and remember love is in the air on Ed'Ox DC.
If you found this video helpful, don't forget to like, subscribe, and leave a comment or suggest a topic for our next episode. Catch you later.